Magandang araw, no, sa atin lahat, no. Ngayon, magtatalakay tayo tungkol sa gamit ng pangkalahatang sanggunian sa pagsasaliksik. Pag sinasabi nating sanggunian, yun yung tinatawag natin na reference, no. Pagsasaliksik naman, yun yung pagre-research natin. Okay? So ito yung mga reference, no, na madalas natin makikita. Ito yung mga references na ating tatalakayin, no, sa araw na ito. So una, diksyonaryo. So yung diksyonaryo, ang mga impormasyong makukuha rito ay kahulugan, baybay, pagpapantig at pinagmulan ng mga salita. Halimbawa, kumpirmado, ikumpirma. Yung kahulugan niyan ay mapagtibay o magpatunay ng katotohanan o kawastuhan. So kapag hahanapin mo yung kahulugan ng isang salita, diksyonaryo yung pupuntahan mo, no? Halimbawa, ang salitang ito gusto mong malaman, o halimbawa wika. So gusto mong malaman yung kahulugan, ano ba ang wika? So pupunta ka sa diksyonaryo. So yung magiging reference mo yung diksyonaryo. Okay, ano yung pupuntahan mo kapag hahanapin mo yung kahulugan ng isang salita? Diksyonaryo. Okay? Sunod naman, meron tayong tinatawag na tesauro. No, yung tesauro naman, nagsasaad ng mga impormasyon tungkol sa mga salitang kasing kahulugan at kasalungat. Halimbawa, maganda. Yung kasing kahulugan nito ay marikit, no? Yung kasalungat naman nito ay pangit. So, kapag hahanapin mo yung kasing kahulugan at kasalungat ng isang salita, tesauro yung pupuntahan mo, no? Yun yung magiging reference mo kapag hahanapin mo yung, sabaga pa, yung kasing kahulugan at kasalungat ng isang salita. Sunod naman, no, yung encyclopedia. Yung encyclopedia naman ay ito ay isang aklat o kalipunan ng mga aklat na nagbibigay ng kaalaman sa lahat ng sangay ng karunungan kung saan ang mga lathalain ay inayos ng paalpabeto. Halimbawa, ang biyolohiya ay hanayan ay isang natural na agham na nauukol sa pag-aaral ng buhay at mga nabubuhay na organismo. So maraming uri ng encyclopedia, no? So marami, no? So meron tayong tinatawag na Groliers Encyclopedia, Children's Encyclopedia. Ito ay general reference na rin, no, yung encyclopedia, kung saan kung gusto mong magsaliksik tungkol sa biology, so mapupuntahan mo diyan, no? Encyclopedia yung pupuntahan mo, no, para kasi yung encyclopedia general reference siya. Kung gusto mo ng chemistry, pwede ka rin pumunta doon sa encyclopedia, no? So history, pwede rin doon. So yung encyclopedia, yun yung pupuntahan mo, no, kapag general, no, yung kapag sangay ng karunungan na ang hahanapin mo, no? Yun yung lalapitan natin.
Sunod naman, meron tayong atlas. So, ang atlas naman, no, naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa isang lugar, gaya ng lawak, layo, populasyon, anyong lupa at anyong tubig. Halimbawa, Marinduque, bilang ng lugar na pinag-ugatan ng wikang Tagalog. So, yung atlas, siya yung lalapitan mo kapag gusto mong malaman, no, ang impormasyon tungkol sa isang lugar, no? Impormasyon tungkol sa populasyon ng isang lugar, lawak ng isang lugar, no, yung mga anyong tubig at anyong lupa na nandoon, yung mga boundaries, no, ng isang lugar. So atlas yung pupuntahan natin. No, yun yung magiging reference natin, no, sa ating pagsasaliksik tungkol sa impormasyon ng lugar, no, gaya ng lawak, no, gaano nga ba kalaki yung teritoryo ng isang lugar, no? So atlas yung pupuntahan natin, no? Atlas yung magiging reference na makakatulong sa atin yan, no? At meron naman tayong tinatawag na almanak. Ay yung almanak naman nagsasaad ng pinakabagong impormasyon tungkol sa politika, kawilihan, sports, relihiyon at iba pang nangyari sa loob ng isang taon. Halimbawa, ang katas ng dahon ng malunggay ay mabisang panggamot sa sakit sa balat. So yung almanak naman, yun yung magiging reference natin. Yun yung magiging reference natin, no, kapag gusto mong malaman, no, kasi taon-taon itong almanak, eh. Gusto mong malaman sino ba yung greatest of all time na tinagurian, no, by 2023. So yun yung almanak yung makakatulong sa iyo, no? And then yung mga panibago sa politika, oh, by 2023. So yun yung magiging reference mo, no, yung almanak yung pupuntahan mo. So every year talaga ito, no. Halimbawa sa sports, no, sino ba yung Olympic team, no, na nanalo ng gold? Oh, yun, or sa sports, no, mga baguhang bansa na nanalo sa FIBA. O yun, no. Sunod naman, mayroon tayong sinasabi na periodiko, no. Yung periodiko naman ay ito yung pang-araw-araw, no, naglalaman ng balita, impormasyon o palatastas tungkol sa isang lugar o espesyal na paksa. Maaaring maglabas ng bagong isyu sa bawat araw, linggo, buwan o taon. So yung periodiko naghahatid ng mga balita, no, pwede ito araw-araw, linggo or sa isang buwan. So madalas natin sila, ito talaga yung mga madalas na binabasa, no, sa mga tao na mahilig magbasa ng mga balita, no, gusto malaman kung ano yung mga balita sa pang-araw-araw.
So, kung gusto mo malaman, no, yung mga balita, yung mga trending, no, sa araw na ito or sa buwan na ito, so yung periodiko yung magiging general reference mo or yung magiging reference mo, no? Siya yung pupuntahan mo, no, si periodiko yung pupuntahan mo kapag gusto mong malaman yung balita, no, tungkol sa araw na ito, tungkol sa buwan na ito, o no. So si periodiko yung pupuntahan natin. Okay, so bakit nga ba mahalaga or mabigyan natin ng pagpapahalaga ang paggamit ng mga sanggunian sa pagsasaliksik? So, unang-una, dapat natin alam, no, dapat natin malaman yung nilalaman ng mga reference, no, or yung mga sanggunian na ating pupuntahan. Kapag bibigyan tayo ng isang task, no, maggagawa tayo ng ating research, so alam natin kung ano yung function, kung ano yung nilalaman, or kung sino yung pupuntahan mong sanggunian, no? Halimbawa, kahulugan. O, si diksyonaryo yung pupuntahan natin. Halimbawa, yung kasing kahulugan at kasalungat ng isang salita. So si tesauro yung pupuntahan natin. So dapat alam natin, no, yung gamit, no, yung nilalaman ng bawat sanggunian. Kaya para pagpunta natin doon, no, sa kung gagawa tayo ng research, alam na natin, no, kung sino yung pupuntahan natin, alam na natin kung sino yung makakatulong sa atin at ito rin makakatulong sa atin sa pang-araw-araw. So, maraming salamat sa inyong pakikinig at God bless everyone.